Mga kapatid, kapag ka merong dalawang tao na nag-aaway, ibig sabihin o ang kadalasang dahilan ay pareho silang tama. At pag ang isang tao naninindigan na siya ay tama, hinding-hindi yan naatras, hinding-hindi yan magpapatawad. Kaya siguro yung dalawang tao na nag-aaway kasi wala sa kanilang mali. Or at least, walang ayaw tanggapin na nagkamali. At kung ito yung iniisip natin, kung ito yung pagbabasihan natin, malamang totoo yung sinabi ni San Pablo sa mga taga-Korinto na ang minsan ang kaalaman ay nagbubunsod sa tao upang magpalalo. Ibig sabihin, minsan kasi yung kaalaman natin, yung karunungan natin, yung nagtutulak sa atin para magkaroon ng kayabangan, para magkaroon ng pride, para magkaroon ng pagpapalalo. Di ba? Natural lang naman sa ating mga tao, kahit sa paligid natin, sa mga experience natin, na kapag ka ang isang tao merong mataas na pinag-aralan, merong kaalaman, ano yung nagiging tendency towards doon sa mga tao na mas may mababang kaalaman? Di ba nagmamataas? Di ba nagyayabang? Di ba minamaliit yung iba? Pero kung ganoon ang nagiging bunga ng kaalaman sa atin, siguro mas mabuti pa na wala na lang tayong alam. Pero hindi ko sinasabi na masama ang magkaroon ng talino at maraming kaalaman. Importante ang kaalaman sa buhay natin. Pero kahit gaano kalaki yung ating kaalaman, dapat mas malaki pa rin yung puso natin. Kahit gaano kalaki yung kaalaman at karunungan na meron tayo, dapat mas malaki pa rin yung awa at pagmamahal natin sa kapwa. Tayo kasi mga tao, ang gusto natin at ang hilig nating ibigay sa ating kapwa ay kung ano yung deserve nila. Kung ano yung tingin natin na nararapat sa kanila. And siguro lahat din tayo makaka-relate sa karanasan na kapag ka merong nakasakit sa atin, kapag ka merong nakapanakit sa atin at nakita natin na later on naghihirap, later on nahihirapan, ano yung magiging reaction natin? Deserve niya yan. Dapat lang sa kanya yan. Kapag ka merong tao na nakita natin ang api ng iba, nanakit ng iba, and later on, ma-witness din natin na sila naman yung nasasaktan, Ano yung nagiging reaction natin? Dapat lang sa kanya yan kasi ganito siya. Deserve niya yan kasi masama siyang tao. Pero hindi ganoon ang pagiging Kristiyano, mga kapatid. Hindi ganoon yung pagiging Kristiyano. Yun ay pagiging tao. Diba sabi nga sa, kabi- sa kasabihan, to err is human, to forgive is divine. Ang magkamali ay tao, pero ang magpatawad ay banal. Dahil ang pagkaka- pagiging Kristiyano ay ang pinakita ng ating Panginoong Hesukristo. Ano ba yung pinakita niya? Ano ba yung naranasan natin sa Kanya? Sa pagiging Kristiyano, dapat laging lamang ang pagbibigay kesa sa pagtanggap. Dapat laging mas marami yung handang ibigay kesa sa pagtanggap. Bakit naman? Bakit parang unfair naman yata yun? Eh di ba ito yung sinasabi sa ating Ebanghelyo? Sinabi sa ating Ebanghelyo, mahalin ang kaaway, gawan ng mabuti yung napopoot, pagpalain yung mga sumusumpa, idalangin ang mga umaapi, kapag sinampal sa isang pisngi, iharap ang kabila. Wow! Parang imposible naman yata yon. Parang masyado naman yatang ideal yon. Parang ayaw ko naman yatang gawin yon. Ang swerte naman nila kung ganun. Mga kapatid, mahirap ito kung tayo ay nagpapakatao. Dahil bilang tao, mahilig tayo sa patas. Pero ang katotohanan, ang pagiging Kristiyano ay hindi patas dahil laging lamang ang Diyos. Bakit? Kung tayo ba bibilangan ng Diyos? Kung ito ba yung pagiging patas i-apply natin sa ating relasyon sa Diyos? Patas ba talaga? Siyempre hindi. Kasi sa karanasan natin, laging mas malaki yung naibibigay ng Diyos kaysa kaya nating ibigay. Mas malaki yung pagmamahal na binigay ng Diyos kaysa pagmamahal na kaya nating ibigay sa buong buhay natin. Mas malaki yung biyaya na ibinibigay ng Diyos kaysa sa mga biyaya na pwede nating ibigay sa tanang buhay natin. Kaya kung magbibilangan tayo, malamang lahat, kung bibilangan tayo ng Diyos, malamang lahat tayo mamumulubi. Malamang lahat tayo mawawala ng kahit na ano. Kaya ang mensahe sa atin ng ating Ebanghelyo at mga pagbasa, mga kapatid, Kung meron tayong mas, kung meron tayong malaking kaalaman, dapat mas malaki pa rin ang puso. Kung meron tayong mas malaking utak, dapat mas malaki pa rin ang ating puso. Dahil pinapakita sa atin ng ating Panginoon ang halimbawa ng pagiging Kristiyano. Sa pagiging Kristiyano, seemingly, para bagang hindi patas, para bagang lugi tayo, para bagang hindi ito fair para sa atin. Pero ang totoo niyan, hindi talaga fair yung binibigay na pagmamahal sa atin ng Diyos. Dahil laging sobra, sobra. At kung nakaranas tayo ng sobra-sobrang pagmamahal at biyaya ng Diyos, mas magiging madali ang maging mabuti sa ating kapwa. Mas magiging madali yung pagiging mapagbigay at mapagmahal sa ating kapwa. Kahit pa yung kapwa natin na yan ay yung mga taong nakasakit sa atin. Kahit pa yung kapwa natin na yan ay yung taong nagdulot ng sama ng loob sa atin. Mga kapatid, kahit na anong sabihin ko dito, alam ko sa totoong buhay, mahirap pa rin. Dahil mahirap talagang magpakakristyano. Kaya hilingin natin ang grasya ng Diyos, hilingin natin ang grasya ng Nuestro Padre Jesus Nazareno na lagi tayong magkaroon ng mas malaking pag-ibig sa ating kapwa kaysa sa mga tinatanggap natin. Amen.